<laughs> Kastig na pa. Kastig, tapos na pala tayo doon sa Lumundo Bridge. Dito na naman tayo sa Ahoha Horse. Under, saan eh? Ah. <laughs> Punta tayo doon, Kastig. Sasakay tayo ng horsey horsey. Kalimutan yung ano, T V vlog namin, Marie Goldstar T V vlog.
Hello po! Hello!
Ah.
Oh, okay na.
<laughs> Sakay muna tayo ng kuri-kuri.
Ah, busy si ma'am sa mga ano.
May makadalaw pa sa ako, hello?
Ayan na pala. Uy mga kastig, no, pag pumunta kayo rito, mayroon pala silang mga kabayo.
Sana all.
At saka mura lang pala, tag uh, one hundred yata kung di ako nagkamali. Tag one hundred lang pag nag-ride kayo ng horsey horsey.
Wow.
So, pwede rin kung gusto ng mura. Ayan o. Ah, tingnan natin sa malapitan yung kanilang mga kabayo. So, okay rin naman. Saka parang mabait yata, lalo na siguro pag pinapakain nyo ng hamburger. <laughs> Talagang mabait ito. Ito si ma'am, ito yung may-ari ng kabayo, siya pala yung in charge dito. So magkano pala ma'am yung uh, bayad pag nag uh, pag uh, sumakay sila ng kabayo, ma'am?
Mayroon tayong thirty pesos, sir. Picture taking. Napo tayo short ride, one hundred.
Okay, short ride one hundred. So picture taking thirty pesos. So sulit talaga, mura lang. So kung gusto niyo nga mag-picture picture lang, pwede rin. Kung gusto niyo sumakay, pwede na rin.
Halika, Kastig, videohan mo na si ma'am.
So
Tama lang kasi natin sila sa shout out natin doon sa vlog natin.
ayan. So
Hello mga Kastig, ito pala yung ano, gusto mo pa-picture at saka gusto mag-subscribe sa ating YouTube channel, ang Marie Goldstar T V. So, madam, ano pa ang pangalan natin? Ito mga ganda.
galing kami roon kahapon, kaso ah uh, andun kami sa may bandang Malimono. Pumunta kami roon sa may ano sa uh, Kampo Langit.
Ah, sa Kampo Langit.
Uh, uh, tumuloy kami roon.
Maganda daw ang view doon. Ang ganda doon.
So madam, pag makita niyo ang aming vlog, mayroon,
Okay, so
Marigold.
oh,
may kung gusto kayo puntahan, may tagbibinta doon, may Silok Cave, Kumiti, Tagmutan.
tingnan nyo na lang.
Kasi <laughs> sasakay ako ng kabayo, hindi ako marunong magsumakay.
Pag nagkagera pala yung China at saka Pilipinas, uh, <laughs> ito na pala yung hindi, biro lang.
Hindi ka kaya. Ay, hindi ka daw sa ako kabayo ko. Stig.
Mga ngabayo na lang tayo.
So, bakit isandig ang, ang kabayo? Bakit ayaw? Yung ano, isang paa ko. Sige, ingat kayo mga. Huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe.
Right na, call.
Tandig silatan.
Pag dito, sir, para
Mm. Okay, si, a- ako na lang, ma'am.
<laughs> Gastig!
Okay.
Parang ang kabayo ay lumakad ah. Ay, ang layo ng nilakad natin dito pala tayo sa kabayo pumunta. <laughs> Gastig, ang ganda pala sumakay ng kabayo, oh.
Saan pala tayo?
Sana all.
Kaliwa, kanan? Ah, dito pala. Kanan.
Sige lang.
Parang hindi na kinakaya ng kabayo yung kanyang uh, sakay, ah.
Ah, kaya po.
<laughs> Bera lang. Bak
Sige, ingat-ingat lang tayo kabayo. <laughs> Kung gusto niyo palang sumakay ng kabayo, andito lang kayo sa Ahoha. Ito yung ano, <laughs> pasensya na lang kasi <laughs> hinawakan ko yung liig mo. <laughs> Ito mga kastig, hindi talaga pag may ano, may kabayo. So, alay kastig, samahan niyo ako mag ano, mag-ride-ride tayo kastig. Alam niyo mga tatay ngayon na lang sumakay ng kabayo.
isang kabayo at dalawang tao yung nag uh, umalalay para kakayanin.
Sige, kahit ano, hindi pa nga ako sumasakay. Palang sa first time pa lang, tatakbo na ako ah. Bigyan mo ano si Dodong ng dagdag na ano para yung hinawakan kong yuling niya. Salamat sa kanya kasi nangangawit ng kanyang liig. Okay, picture tanda din. Dito, kuha rin tayo. Hello, tatay. Ah, ikaw pala dito ang ano, katiwala.
Opo.
Anong pangalan natin, tatay?
Pipi po, Pipidilis.
Ah, okay, magkano ba ang ano, yung pag sumakay ka ng kabayo, kano ba ang bayad?
Ay, yung pong, yung ride po, tuloy sinak, sinakay mo ngayon, ano po, one hundred pesos.
Mm. Ah, okay.
Yung picture po natin, ah, thirty pesos. Sa picture lang.
Ah, so, ah, okay, sige. Marami ba kayo dito, tatay?
Ay, minsan po mo, abot kami ng sampung kabayo o labindalawang kabayo, ganyan.
Ah, sige. Sige, tatay, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.